Welcome sa channel kung saan ang bawat kwento ay may kasamang sumpa. Ako ang gabay mo sa dilim. At ngayon, handa ka na bang pumasok sa gubat ng Biliran, kung saan ang medalyon ni Tata Kidlat ay muling nabuhay? Huwag kang bibitiw, dahil minsan, ang pakikinig ay may kapalit. Ako si Ben. Noong dalawamput dalawang taong gulang ako at estudyante sa Maynila. Pinadala ako ni Mama sa Biliran, sa lumang bahay ni na Lolo at Lola. Stress daw ako at kailangan magpahinga. Tahimik sa baryo. Sobrang tahimik. Wala rin signal, walang mga ilaw sa poste. Parang walang oras ang paligid na parang nakalutang sa panahon. Pagdating ko, sinalubong ako ni Tiolito, pinsan ni Mama. May amoy siya ng alak at langis, pero mabait.
Binboy, huwag kang lalabas sa gabi ha! Ibang lugar na to! Hindi lahat ng nilalang dito ay tao.
Natawa lang ako noon, pero nang unang gabi ko pa lang doon, may naramdaman na akong hindi ko maipaliwanag. Malamig ang hangin kahit tag-init. At ang mga mata ko, kusa na lang lumilingon sa madilim na bahagi ng bakuran. Gabi. Maambon. Tahimik. Tahimik na parang pinipigil ang paghinga ng paligid. Biglang may tumutunog na kadena sa likod ng bahay. Pagtanaw ko sa bintana, may matandang nakatayo sa ilalim ng punong mangga. Nakabalabal siya ng kulay abot maruming pula. Mahaba ang buhok, puting-puti, tila bulak na lumilipad sa ulan. Hindi siya gumagalaw, pero sa kanyang dibdib, may medalyong bughaw ang liwanag, parang humihinga. Kinabukasan, tinanong ko si Tiolito.
Si Tata Kidlat yon. Dati siyang albularyo. Pero may kasunduan daw siya sa mga nilalang ng gubat.
Siyang bantay, walang aswang na lumalapit dito simula nang dumating siya. Pero may kapalit, kaluluwa.
Gabi-gabi, palapit ng palapit si Tata Kidlat. Una'y nasa punong mangga. Sumunod ay sa likod ng bahay. Sa ikatlong gabi, nakita ko na siya sa gilid ng bintana. Hindi siya kumakatok. Hindi siya nagsasalita. Pero ang lamig ng tingin niya, parang kutsilyong bumabaon sa kaluluwa. At ang medalyon, tila umiilaw ng mas maliwanag sa tuwing napapatitig ako. Kinabukasan, nabulaga kami sa nakita, isang patay na baka, nakatihaya sa gitna ng bakuran. Tuyot ang katawan, walang dugo, hindi kinain. Parang sinipsip mula sa loob. Pati mata, wala na. Pati buntot, tila tinunaw. Dinala ito ng mga tanod sa tabi ng sapa.
Wala silang bakas ng paa, hayop o tao. Ang naiwan lang, malalalim na gasgas sa lupa.
Mula noon, hindi na ako makatulog ng maayos. Gabi-gabi, pinapanaginipan ko ang gubat na may mga matang pulang nagliliyab. Naririnig ko ang kulog kahit wala namang ulan. May mga boses akong naririnig sa dilim, pabulong, paanyaya. Isang umaga pagbangon ko, nakita ko ang braso ko. May paso. Parang hugis bituin na may bilog sa gitna. Mainit pa rin kahit hindi ko na hinawakan. Tinanong ko si Tiyo.
Pag minarkahan ka ng medalyon, hindi ka na basta makakawala.
Isang hakbang ka na lang sa pagiging tagapagdala.
Ikalimang gabi, biglang bumuhos ang ulan. Walang anunsyo na may parating na bagyo. Kasabay nito, namatay ang kuryente sa buong baryo. Sa dilim ng sala, narinig ko ang tatlong katok. Hindi ako gumalaw, pero pinilit kong sumilip. At doon ko siya nakita, si Tata Kidlat, nakatayo sa harapan. Basa ang balabal, puting-puti ang mata. Ang medalyon, pula na. At ang pulang liwanag nito, dahan-dahang gumagapang sa aking bintana. At sa utak ko may boses.
Ikaw na ang susunod na tagapagdala.
Sa likod ng bahay, may narinig akong tila pagaspas ng malalaking pakpak. Dumating siya. Isang nilalang na babae. Payat. Nanginginig, mahaba ang kuko. Ang tiyan niya gumagalaw. Ang laman loob, wala ang kalahati ng katawan. Sa likod niya, may pakpak ng paniki na parang hinabing balat ng patay. Manananggal. Bago siya makalapit, humakbang si Tata Kidlat. Itinaas niya ang medalyon. At mula roon, sumiklab ang liwanag. Nasunog ang balat ng nilalang. Bumula ang mga mata. Pero bago siya nawala, tinuro niya ako.
Ikaw ang susunod na tagapagmana. Humanda ka!
Kinabukasan, wala na si Tata Kidlat. Wala sa bahay. Wala sa punong mangga. Wala ring sino mang taga-baryo ang makaalala sa kanya.
Sinong tata? Wala namang ganyang tao dito.
Tila nawala siya kasama ng alaala ng buong baryo. Ngunit pag-uwi ko sa loob ng bahay, may umiilaw sa ilalim ng aking kama. Ang medalyon. Mainit. Parang may pulso. Parang may buhay. Simula noon, hindi na ako ganap na ako. Sa Maynila, naririnig ko pa rin ang kulog kahit maaraw. May humahaplos sa batok ko sa tuwing sasakay ako ng jeep. At sa gabi, tatlong katok sa bintana.
Hindi natatapos ang sumpa. Ipinapasa lang.
Kaya kung isang gabi may kumatok sa bintana mo, huwag mong buksan. Dahil baka ako na iyon. Dala ko na ang medalyon. Gusto mo bang malaman kung sino ang susunod na ihahandog ng medalyon? Comment. Gising na ang gubat at subscribe ka na ngayon para mauna ka sa part two bago pa ito pumatay ng iba.